Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. May mga pahabol pa ng snow. Ayan. May snow pa. Summer na ngayon. Summer time na. Pero may snow pa rin. April 3. Ayan, April Fools, April Fools, pero hindi siya nagpo-falls. <laughs> Ay, na-falls pala tayo ng summer. Tama lang na April Fools ngayon kasi na-falls tayo ng summer. Mantay mo summer may snow. Ayun, namatay na yung makina ng truck natin. Automatic kasi yun. Ayan. Tingnan mo naman, no? Mga katropa ko, nagkakarga sila dito. Kami, magkakarga kami. Kararating ko lang. Pakita ko sa inyo ang truck. Itsura ng truck ko kasi napasubo tayo sa snow. Kanina, ang takbuhan tayo na sa kalsada eh, yung habang nananakbo tayo, yung takbuhan kanina, napasubo ng snow. Mapapalaban tayo ngayon. Pakita ko yung truck ko. <laughs> Ayan mga papa, ayan mga tropa, andun sila sa malayo. Yung unahan doon, yan, yung unahan doon, meron doong ano, lumabo ah. <laughs> Ayan, yung unahan doon, yun. Meron doong kayuran, magkakayod tayo mamaya ng snow sa bubong natin kasi yung bubong natin makapal ang snow, punong-puno. So ito yung truck natin. Ayan, hanggang ngayon nagigitata pa rin siya. Mga yellow po yan siya. Kinayod ko na kanina yan. Ngayon, nagyelo na naman ulit. Kakayorin ulit natin yan. Ayan. Yan ang itsura ng truck natin ngayon. Nanggigitata. <laughs> Ayan. Ayan siya, napakarumi dahil sa napasubo. Napasubo tayo ng snow kanina sa takbuhan. Ayan. Napakarumi niya. Kita nyo naman. Nagkalat. Hindi man lang natanggal yung snow habang tumatakbo tayo. Yung mga yelo na nakadikit. Ayan. Ang dungis. <laughs> Ang dungis. Ayan, yung ilalim niya. Ang kapal-kapal ng yelo. Yung kanyang, itaktak na nga natin to. Ayan, taktakin natin yan. Uy, ayaw niya matanggal. Uy, ayaw nang gumalaw yung ating, yung landing shoe niya, ayaw nang gumalaw. Nanigas na. Nanigas na yung kanyang landing shoe, ayaw niya nang gumalaw. Na ano na siya, natabunan na talaga siya ng yelo. Ng ice, nag-ice na siya. Yan, truck natin. Napakadungis, nag-ice na. Balot na balot na siya ng ice, ng yelo. Puti, <laughs> marumi. <laughs> Ayan, yung kanyang ano, ay, ayun. Oh. Ayaw talaga niya matanggal. Mamaya kuskusin natin yan. Yan pa, pati yung likuran. Yung likuran bahagi niya. Ayan. Mahirap tong buksan ngayon. Ayan, buksan muna natin. Hirap niyang buksan ngayon eh. Buksan natin yan.
Isandal ko muna kayo dito mga papa. At magbubukas tayo. Yan, doon banda. Yan, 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 yan. <laughs> Ayan. Hirap niyang buksan. Kailangan pang buwiluhan. <laughs> Ayan. Kailangan niya pang buwiluhan eh, no? Ayan mga papa, oh. Yan yung ating trailer. Tingnan mo yun. Yan yung nakabalandrang yelo sa likod ng pinto. Ang hirap niyang buksan kasi <laughs> nagbablurred siya, nagbablurred. Punasan natin. Ang hirap niyang buksan. Yan oh, yan yung lock niya. Kasi nababalot siya ng yelo, nabalot ng ice. Balot na balot siya ng ice kaya ang hirap niyang buksan. Kailangan pang itukod yung paa. Ayan. Oh, umuulan pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung patak ng snow. Walang tigil. Ayan. Snowstorm kasi kagabi. Ayan, nakita nyo naman yung landing shoe natin. Oh. Binalot na siya ng snow. Binalot na siya ng yelo. Ay! Ayun, bumagsak na eh. Ano? <laughs> Lumawit na. Baklasin ko lahat yan mamaya. Yan naman yung mga yelo, oh, nakadikit na sa nanigas, nakalawit. Ayan, mga yelo po yan, yung mga yan. Mga ice yan, nag-ice. Nag-ice na siya, nag-frozen. Nag-frozen yung trailer natin. Ayan. Oh, nag-frozen. Pati yung railing sa gilid para sa bisikleta. Nag-frozen po siya. Ayan. Ayan yung truck natin ngayon. Ganyan ang kaganapan ng ating truck. Nag-frozen. <laughs> So mamaya, kasi pati yung bubong niya, ayan, May mga ice po yan. Ayan o, yung mga bubong niya. Dalawang trailer natin, nag-ice yung bubong. Ayan o, mga mahuhulog na sila. Yung mga ice sa taas. Kaya mamaya, kakayurin natin yan. Ay, kawawang truck. <laughs> Balot na balot na ng ice. Ayan, nandito pa tayo sa loading area ngayon. Magkakarga tayo. Mga tropa doon, nagkakarga sila. Mamaya punta tayo doon. Tayo ay magkukuskus. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayan mga Fafa, tapos na tayong magpakarga. So let's go. At atin ang kuskusin yung bubong ng ating truck. <laughs> Makapal pa ang yelo sa bubong eh. Kailangan matanggal yon kasi dito po sa Europe, bawal po kasi yung mag-drive ka lalo sa motorway or sa expressway. <laughs> Bawal po yung mag-drive ka na maraming yelo sa bubong. Bawal po yun. Minsan eh, hindi lang po minsan, pag natiyempuhan ng pulis, talagang hahabulin at huhulihin. Hindi ko lang sigurado kung magkano violation nun. Kasi ang alam ko, ang gagawin ng mga pulis dyan, dadalhin ka doon sa mayroong mapagpatungan. Yan, kagaya po niyan. Yang parang scaffolding na sa bandang kanan. Ayan, yan. Diyan po tayo tatapat na yan. Diyan sa bandang kanan na yan. Ayan. Diyan tayo papasok. Para tayo po eh makapatong at makapagkuskus ng bubong. Diyan po tayo pupunta. Overtaken lang natin tong isang truck sa likod natin bago tayo pumihit. So ganito po dito mga Fafa, ano? Iba po kasi yung winter ngayon nitong 2023-24. Year 2023 at saka pasok ng year 2024. Iba po yung winter niya. Talagang kakaiba. Kagaya ngayon, April Fools. April Fools ngayon, kaya pati ang panahon eh nakiki-fools na rin. <laughs> Yung winter ngayon, yung winter eh, ay yung summertime eh, nag-ano siya, nag-snow siyang bigla. Isipin mo, summertime na, imbis na dapat tag-init na, mainit na ang panahon. Bigla siyang bumuhos, nag-snowstorm. Kaya ganyan po ang kinalabasan. Ayan, papasok po tayo dyan.
Diyan tayo magkukuskus ngayon ng yelo, ng ice. <laughs> Yelo ng yelo eh, no? Kulay puti naman. Dalawang trailer itong kukuskusin natin. Ayan, may hagdanan yan eh. Diyan tayo aakyat. Ayan. Itatapat natin yung trailer natin dito. Lalampas lang natin ng konti yung ulo para makuskus siya. Ayan. Ayun. So let's go mga papa. So ayan na mga papa, ayan. Nakapwesto na tayo dyan. Magkukuskus na tayo ngayon ng <laughs> mga yelo, mga snow sa ibabaw ng bubong. Nanigas kasi. Kukuskusin na natin, aakyat tayo doon. Papatong tayo dyan. Ito, ito, ito. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Phew, mahaba-haba itong kukuskusin natin. Ayan, sa bubong ng trailer natin, no? Nakapatong yung mga snow doon. Nanigas na yung mga yan. Eh, mahirap na. Baka matsyempohan tayo at mahuli tayo ng pulis. Kaya kuskusin na natin. Ayun, oh. Akyat tayo dito sa hagdanan. Nag-April Fools kasi yung panahon eh. <laughs> Pati weather eh, nakiki-April Fools na rin. Ayan. Ayun. So meron po siyang pangkuskus na nakasadya rito. Ayun pa. Ito yung mga pangkuskus. Ayan naman yung bubong natin. Itutulak po natin yan, yung mga yelo na yan. Buti konti na lang. Ayun o, kailangan malaglag yan. Buti konti na lang. Aakyat po tayo dyan. Punta tayo doon para makuskus natin. Medyo may kabigatan yung pangkuskus natin. <laughs> Malaglag. <laughs> Ayun. Ito yung pangkuskus natin. Okay din naman. Yeah. Yeah. <laughs> Kayod talaga siya. Mabigat, bakal. Para siyang bulldozer. So, okay na mga papa, no? Nakuskus na natin, lamig. Nakuskus na natin. Ayan. Ayan. Wala na tayong kaba. Hindi na tayo kakabahan pag tayo ay, ayan, malinis na siya. Nakuskus na natin ang mga snow, ang mga ice sa taas na nanigas. <laughs> So wala na tayong kaba pag tayo ay nag-drive. Wala nang mga yelo, wala nang mga ice, wala nang mga snow na magtatalsikan sa kalsada. Hindi tayo kakabahan kung tayo ay hahabulin ng mga pulis. So yun lang mga papa, no? Thank you. Thank you and God bless. Salamat sa walang sawang suporta sa ating channel. Ayan, nasa taas tayo. <laughs> Sana matapos na tong mga snow na to para maganda na ang biyahe lagi. So yun lang mga papa, no? Thank you. God bless. God bless mga papa.